Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa kaibuturan ng isang madilim at nakakatindig balahibong kuweba, biglang sumulpot si Li Haotian, duguan at hingal, naputol ang isang braso, bawat hakbang niya ay mabigat, at sa bawat paghinga ay ramdam ang kirot, mariin niyang wika habang pinipigilan ang panginginig, ang peligroso nun, muntik na niyang makamtan ang aking buhay. Ngunit bago pa siya makabawi, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap, mula sa kanyang putol na braso ay sumiklab ang nakakasilaw at nakamamatay na enerhiya, tila apoy na nag-aalab sa dilim. Napatingin siya, nanlaki ang mga mata sa pagkagulat, habang ang kapangyarihang iyon ay kusang kumilos, inangat ang kanyang braso na parabang may sariling isipan. Mula sa itaas ng kuweba, isang matayog na presensya ang bumungad, si Liu Qinghe, na walang alinlangan ay sinunggaban ang naturang kapangyarihan, malakas at malamig ang kanyang tinig, ramdam ko agad ang iyong presensya paglapag ko sa mundong ito, ganyan na ba talaga kaluma ang paraan ni Li? Kasunod nito, may halong pang-uuyam ang kanyang ngisi, panghuhuli pa rin gamit ang marka. Nang marinig yon, mariing nagtanong si Li Haotian, puno ng hamon sa boses, sino ka ba talaga? Hindi sumagot si Liu Qinghe kaagad, sa halip, ibinaba niya ang kanyang daliri, at sa isang iglap, isang nakakadurog na pressure ang bumagsak sa katawan ni Li Haotian, maliit na nilalang, dapat ay igalang mo ang nakakatanda sa iyo, mariin niyang wika, sa lakas ng puwersa, nabiyak ang lupa at dumyugo ang bibig ni Li Haotian, napailing siya sa takot, pressure lang yun, ngunit pakiramdam niya ay bibigay na ang kanyang katawan. Matapos ang matinding pagdodomina, nagpakilala ang misteryosong nilalang, ako ang sugo mula sa immortal na mundo, tawagin mo akong Immortal Qinghe. Kasabay nito, marahas niyang inapakan ang dibdib ni Li Haotian at malamig na nagtanong, alam mo siguro kung nasaan ang mga relikya ng Ling Xiao Sect, hindi ba? Samantala, sa kabilang dako, biglang napatigil si Dragon Sovereign Li Yi nang maramdaman niyang nawala ang kanyang marka, mabigat ang kanyang tingin, seryoso ang mukha, may galing sa immortal na mundo, bulong niya sa sarili, tumingala siya sa mga nasa itaas at malamig na nagtanong, nandito kayo para dakpin ako. Mula sa itaas, isang boses ang sumagot, puno ng paghamak, isa kang eksperimento lamang, hindi ka namin pinahahalagahan. Ngunit hindi kumbinsido si Dragon Sovereign Li Yi, baka naman may ibang tao mula sa Upper Realm ang pinarito ninyo, hinala niya. Tumango ang batang babae na nakasakay sa dambuhalang ibon, tama, kung hindi lang nagpapanik ang Celestial Realm, hindi ako bababa rito. Immortal Realm, usisa ni Dragon Sovereign Li Yi, oo, nagpadala sila ng isang half-step Golden Immortal na emisaryo, at isa siyang dating kakilala mo, patuloy ng babae. Biglang sumiklab ang masamang enerhiya sa paligid ni Dragon Sovereign Li Yi, isang dating kakilala. Itinuro ng babae ang kanyang noo, para bang binubuksan ang alaala, yung tao na naging aso ng mga taga-Celestial Realm para lang makaakyat, ano nga ba ang pangalan niya, si Liu Qinghe yata.
Nang marinig yun, nanlilisik ang mga mata ni Dragon Sovereign Li Yi at muling sumiklab ang dati niyang galit. Samantala, sa loob ng Ling Xiao Sect, abala si Fang Lingxiao sa pag-cultivate gamit ang mga kumikislap na spirit stones. Matapos ang ilang sandali, napabuntong hininga siya habang pinagmamasdan ang mga high-grade spirit stones sa paligid. Kahit ganito kay aman ang spirit stones ko, parang walang patutunguhan, parang isang balon na walang kaparurakan ang aking dantian, bulong niya sa sarili, mukhang kailangan ko nang kunin yun. Tinawag niya ang kanyang alaga, "Doggy, may trabaho ako para sa iyo." Agad na lumapit silang Tian, puno ng sigla, "Ano po ang gusto ninyong ipagawa, Master?" Sa mga susunod na araw, may dapat akong lakarin, ikaw muna ang bahala sa sect, mahigpit niyang utos. "Walang problema, Master," sagot ni Lang Tian, puno ng kumpiyansa. Makalipas ang ilang sandali, nagtungo si Fang Lingxiao sa isang liblib at tila nakalimutang sulok ng lupain, malamig ang hangin at tila may mabigat na presensyang nakabalot sa paligid. Pagdating niya sa isang matandang pintuan na may bakas ng panahon, marahan niyang itinaas ang kamay upang buksan ito. Sa mismong sandaling iyon, dahan-dahan siyang pumasok, ngunit biglang natigilan nang tumambad sa kanya ang isang dambuhalang batong tablet na may nakaukit na mga salita, "Fang Lingxiao at mga aso, bawal pumasok." Namula ang kanyang mukha sa galit, at halos kumulo ang dugo sa nakita. Sinong walang modo ang naglagay nito? Mariin niyang bulong, ngunit agad din siyang napailing at napangisi ng may halong pang-uuyam. Kung bawal si Fang Lingxiao, ano naman ang kinalaman kung ako si Fang Ling, pilosopo niyang sambit bago nagpatuloy sa paglakad, walang pakialam sa babala. Pagpasok niya sa mas madilim na bahagi, napansin niya ang isang kahon na nakalagay sa gitna ng silid. Nasaan na ang iba? Bakit isa na lang ito? Usisa niya. Ngunit agad ding kumunat ang kanyang noo, parang isang bitag, bulong niya sa sarili, saglit siyang nag-alinlangan, ngunit kalaunan ay nagpasya, kung makuha ko ito, baka sakaling umusad pa ang kapangyarihan ko. Bigla, mula sa likuran, sumulpot ang isang misteryosong nilalang na nakatago sa ilalim ng malalim na hood, animoy anino na gumagapang sa dilim. Sa isang kisap mata, mabilis itong nagpakawala ng pag-atake gamit ang espada, na kumikislap tila kidlat na handang sumagasa. Ang talam ay dumiretso sa kanyang likuran ng ating bida, ngunit nang maramdaman ang malamig na banta, biglang lumingon si Fang Lingxiao at sinalubong yun ng isang napakalakas na suntok. Sa tindi ng tama, napunit ang manggas ng kanyang robe at ang espada ay tumilapon palayo, bumaon sa lupa sa likuran ng nilalang. Naging matalim at seryoso ang mga mata ni Fang Lingxiao, sa malamig na tinig, bulong niya sa sarili habang sinusuri ang kalaban, antas ng Great Ascension, hindi, mas malakas pa. Lalo pang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang babae na unti-unting nag-iipon ng nakakakilabot na enerhiya sa pagitan ng kanyang dalawang daliri. Ano yun sa kamay niya? Ngunit agad siyang natigilan ng mapagtanto kung ano yun, batas ng Sword Intent.
Teka, sandali, sigaw niya, puno ng babala, ngunit huli na ang lahat. Malamig ang ekspresyon ng babae habang dahan-dahan at malinis na iwinasiwas ang kanyang daliri, kumikislap sa bughaw na enerhiya na tila apoy ng langit. Nang masilayan ito, napamura si Fang Lingxiao, "Putang ina!" Isang napakalakas na sword intent ang bumulusok patungo sa kanya, sumabog sa ere, yumanig ang buong paligid at halos wasakin ang buong sekta. Buti na lamang at nailabas ni Fang Lingxiao ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang mailigtas ang lugar mula sa ganap na pagguho. Malamig na nagsalita ang babae, ngunit may halong pagtataka sa tinig, hindi ba't kalahating hakbang pa lang siya patungo sa gintong immortal, bakit hindi siya namatay? Sa sandaling yun, unti-unting nagsimulang maghilom ang mga sugat ni Fang Lingxiao, kumikislap ang kanyang balat sa kapangyarihan ng kidlat mula sa langit. Itinuro ng babae ang batong tablet at nagtanong, "Ikaw ba si Fang Lingxiao? Bakit hindi mo tiningnan ang nakaukit sa batong tablet, at nasaan ang aso mo?" Nang marinig ito, napatigil siya, at may halong galit na tumugon habang itinuturo ang misteryosong babae, sa batong tablet, "Ikaw ba ang nagsulat noon?" "Oo, ang bitag na yun ay para sa iba, pinagbawalan kitang pumasok para hindi ka masaktan," paliwanag ng babae na tila walang bahid ng pagsisisi. Napatitig si Fang Lingxiao habang itinuturo ang kahon gamit ang kanyang kamay, ang sobrang halatang bitag na yun, gawa mo, halata ba? Tanong ng babae na parang naguguluhan. "Oo, sobrang halata," mariing sigaw ni Fang Lingxiao, saka siya tumitig ng mariin, ang kanyang tinig ay mabigat at puno ng kuryusidad. "Pero huwag muna yun, ang gusto kong malaman ngayon, sino ka ba talaga?" Mahinahon, na para bang walang bigat sa kanyang dibdib, sumagot ang misteryosong babaeng may puti ang buhok, "Ang pagkatao mo, hindi nagbago, katulad pa rin noong unang beses kitang nasal ayan." Ngumiti si Fang Lingxiao, at sa bawat mabagal ngunit tiyak na hakbang papalapit sa kanya ay may halong pagtataka sa tinig, "Bakit ka nagsasalita na para bang matagal na tayong magkaibigan o magkaaway?" Samantala, mula sa kanyang maputing kamay, marahang inilabas ng misteryosong white-haired girl ang isang bagay na tila kumikislap sa liwanag, may lamang ngunit may bigat ang kanyang tinig nang sabihin, "Sa totoo lang, balak kong tulungan ka upang mapabilis ang lahat, ngunit ngayong narito ka na, maaari ko na itong ipagkaloob sa'yo." Napataas ang kilay ni Fang Lingxiao, at sa kanyang isipan ay kumislap ang pagdududa, isang inner core, at hindi pa buo, bulong niya sa sarili, halos hindi makapaniwala, sa kanya idinugtong, ang pinakamahalagang kayamanang iningatan ng aming sect sa loob ng napakaraming taon, isa lang palang di kumpletong inner core. Sa sandaling yun, malamig ang tingin ng misteryosong babae sa core habang nagtanong, "Alam mo ba kung kanino ito?" "Paano ko malalaman? Simula pagkabata ko, nandito na yan," sagot ni Fang Lingxiao, halatang litong-lito. Walang alinlangan, mahinahong sinabi ng babae, "Iyo ito." Nang marinig yun, napanganga si Fang Lingxiao, namutla ang mukha, at halos mabasag ang tinig, "Ano, akin?"
Itinaas ng misteryosong babaeng may puti ang buhok ang kanyang daliri, at ipinaliwanag, ngunit ito ay isang piraso lamang ng iyong inner core, may apat pang nakakalat sa buong mundo, mga pirasong hindi lamang nagtatakip sa bahagi ng iyong nakaraang kapangyarihan, kundi pati na rin. Ano pa? Singit ni Fang Lingxiao, hindi na makapaghintay. Iniabot ng babae ang inner core, at marahang winika, kapag naisip-sip mo ito, malalaman mo ang lahat, kailangan mo lang ng kaunting panahon, at ngayon, ang katawang ito ay maglalaho na, sapagkat ang avatar kong ito ay wala nang natitirang oras. Teka, sino ka ba talaga? Paano mo nalalaman ang lahat ng ito? Sigaw ni Fang Lingxiao habang unti-unting naglalaho ang babae. Bago tuluyang maglaho, nagpakilala ito, ang pangalan ko ay Bai Li, at may malungkot na ngiti, idinagdag, magkikita pa tayo. Nakatitig sa kawalan, mariing nag-isip si Fang Lingxiao, bakit parang pamilyar siya sa akin? Ngunit bago pa niya masagot ang sarili, biglang lumipad ang kalahati ng inner core papasok sa kanyang katawan, ang matinding enerhiyang pinakawalan nito ay pamunit sa kalahati ng kanyang kasuotan, nanlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman, naka-breakthrough na siya sa Golden Core Realm. Pinisil niya ang kanyang mga kamao, dama ang kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang mga ugat, at may matatag na tinig na nagwika, pinapabilis ng inner core na ito ang pagsipsip ko sa kapangyarihan ng makalangit na kidlat, parang ang mga inner core na ito ang tunay na susi para ako'y maging higit na makapangyarihan. Ngunit bigla, parang umikot ang buong mundo sa kanyang paningin, nahilo siya at napilitang sumandal, hawak-hawak ang kanyang noo, sobrang sakit ng ulo ko, mahina niyang sambit, habang ramdam ang bigat ng bawat tibok ng kanyang puso. Sa iglap na iyon, dumaloy sa kanyang isipan ang malalabong alaala, mga imahe na tila mula sa ibang buhay, isang dambuhalang Dharma manifestation ang humarang sa isang matalim na tibak, at sa tinig na may halong autoridad at misteryo ay nagsalita, Fang Lingxiao, ikinagagalak kitang makilala, maligayang pagdating sa Celestial Realm, sumunod pa nito, mas mabigat ang tono, iwanan mo ang iyong katawan at kaluluwa, upang yakapin ang pag-akyat sa pagka-Diyos. Sa gilid, naroon si Bai Li, tahimik ngunit alerto, habang mabilis na gumagawa ng hand seal si Fang Lingxiao. Bigla, tila may kumislap na pagkaunawa sa kanyang isipan, ang espasyo sa paligid natin, hindi matatag, ito ay nasa pagitan ng 4-dimensional at 5-dimensional realms, isang manipis na patong lamang sa pagitan ng dalawang dimensyon, ngunit natigilan siya, napatingala sa kalangitan, at may biglang kaliwanagan sa kanyang tinig, naiintindihan ko na, hindi ito tunay na pag-akyat sa pagka-Diyos. Fang Lingxiao, ano ang 4-dimensional at 5-dimensional realms? Tanong ni Bai Li, halatang naguguluhan. Napapikit si Fang Lingxiao, iniisip kung paano ipapaliwanag ang isang bagay na tila labis na siyentipiko para sa mundong ito. Hindi ko pwedeng sabihin na hindi ako galing dito, bulong niya sa sarili, kaya't sa halip ay tinanong niya, naniniwala ka ba sa akin?
Gumawa ng hand seal si Bai Li, at walang pag-aalinlangang sumagot, naniniwala ako sa iyo. Mula pagkabata, lagi mo nang sinasabi ang mga bagay na hindi ko maintindihan, pero lagi kang tama. Para mas simple, paliwanag ni Fang Lingxiao, sa kasalukuyan, ang pag-akyat ay nangangahulugan ng pag-abandona sa katawan at pagtitiis ng makalangit na tribulation, ngunit ayon sa nakikita natin, ang tunay na pag-akyat ay nangangailangan ng pisikal na katawan bilang sisidlan. Mabilis niyang tiningnan si Bai Li, may bahid ng pagmamadali sa tinig, Bai Li, iisa lang ang paraan, bilisan mo, i-activate mo ang iyong batas na kapangyarihan, kailangan mong magsimula ulit. Dagdag pa niya, ngayon ay mas mahinahon, kinakalkula ko, ang oras dito ay iba sa daloy ng oras sa lower realm, isang araw dito ay katumbas ng isang taon doon, maghihintay ako para sa'yo dito. Ngunit matatag ang sagot ni Bai Li, hindi ako ang maghihintay sa'yo dito. Napatingin si Fang Lingxiao, gulat sa kanyang narinig. Pagkatapos, inilabas ni Bai Li ang isang inner core, marahang nagsalita, Lingxiao, mas marunong ka kaysa sa akin, kaya. Biglang natahimik si Fang Lingxiao, at sa kanyang mga mata ay sumili ang pagkaunawa, teka, ang ibig mong sabihin ay. Ngunit bago pa siya makapagtapos, umalingawngaw ang malakas na tinig ng Dharma Manifestation mula sa Immortal World, huwag kang umalis. Sa sandaling yun, mabilis na gumawa si Bai Li ng isang masalimuot na hand seal, at itinulak palayo si Fang Lingxiao. Teka, Bai Li, sigaw niya, desperado, huwag. Ngunit nanatiling matatag si Bai Li, tinitigan niya ang inner core sa kanyang kamay, at sa isang malakas na pag-atake, tinusok nito ang kamay ng Dharma Manifestation mula sa Immortal World, isang hakbang na magbabago sa lahat. Sayang, galit na sigaw ng Dharma Manifestation, ang tinig nito'y umalingawngaw na parang kulog sa kalangitan, magsisimula na naman ulit, kapag dumating na ang Thunder Tribulation, tiyak na aagawin ko ang kanyang katawan, magre-reincarnate, at aakyat sa pagka-Diyos ng hindi mabilang na beses, sa pagkakataong ito, ikaw ang pinili ko. Marahang pumikit si Bai Li, hinigop ang malalim na hininga na tila pinipigilan ang isang desisyong mabigat sa puso, Fang Lingxiao, bulong niya, puno ng damdamin. Sa isang iglap, nagmulat ng mata si Fang Lingxiao sa kasalukuyan, hingal at may gulat sa kanyang ekspresyon, ang memoryang ito, bulong niya sa kanyang isip, napatingin siya sa bagay na hawak ng kanyang palad, isang hakaw, agad niyang nakilala, ito ang hakaw ng babaeng iyon. Itaas niya ito upang mas masilayan pa, at sa kanyang isipan ay umalingawngaw ang pangalan, Bai Li, ano kaya ang relasyon ko sa kanya? Samantala, napansin niya ang isang damit na nakapatong sa tabi, at isang piraso ng papel na nakalagay dito. Kinuha niya ang papel at binasa, isuot mo ito, gusto ko ito.
Mahigpit na pinisil ni Fang Lingxiao ang kanyang mga kamao, at mariing nagwika sa kanyang isip, kung totoo ang mga alaalang iyon, ang aking realm ng cultivation ay hindi pa sapat, may determinasyon sa kanyang tinig ng bulong niya sa sarili, una, palakasin ang realm. Sa kabilang banda, nag-iisa sa kanyang pagsasanay si Lang Tian, nakataas ang ulo at mayabang na idineklara, ako ang pinakamalakas na security guard, tagapagtanggol ng kapayapaan ng aking amo. Bigla, isang puwang ang bumukas sa tabi niya, nagliliwanag at tila humahati sa hangin, natigilan siya, nanlaki ang mga mata sa pagtataka. Mula rito, lumabas si Liu Qinghe, mabagal ngunit may bigat ang bawat hakbang, ay, maliit na aso, wika nito na may bahid ng panunuya, nasaan si Fang Lingxiao, kapag sinabi mong hindi mo alam, magagalit ako. Umungot si Lang Tian, at sa kanyang isip ay mariing sinabi, napakalakas ng power of law, pero hindi kasing lakas ng boss, kailangan ko lang siyang pigilan. Unti-unting bumalat sa paligid ang malakas na spiritual energy mula sa katawan ni Liu Qinghe, hindi ka talaga sasagot, magagalit na ako, aniya, malamig ang tinig. Mabilis na pinakawalan ni Lang Tian ang kanyang heavenly firepower, at may pagmamalaki sa tinig, matapos ang kontrata kay boss, tumaas ng malaki ang aking lakas, makakabili ako ng kaunting oras. Isang heavenly fire demon wolf, bulalas ni Liu Qinghe, may halong paghanga. Kaagad na naglunsad ng matinding atake ng apoy si Lang Tian, diretso sa direksyon ni Liu Qinghe, ngunit, sa gitna ng paglipad nito, bigla itong nahati sa dalawa, isang bagay na nagpataas ng kilay at nagpakunot ng noo kay Lang Tian, ano, nahati ito sa dalawa, sigaw niya sa kanyang isip. Kasabay nito, tinawag ni Liu Qinghe ang kanyang alagang dambuhalang ahas, ang balat nito'y kumikislap sa ilalim ng liwanag. Xiao Bai, mariin niyang wika, bihira kang makakita ng sinaunang demon beast, sabik ka ba, Eddie, ay regalo ko siya sa'yo.